Maubos na tong alak ko.
Kuya, inom na naman.
Tahimik ka dyan. Ma! Ma! Bigyan mo ako ng pera! Ubos na tong alak ko. Wala akong pakialam sa mga bayarin na yan. Bilisan mo.
Anak, di ba sinabi ko sa'yo wala pa akong pera?
Wala akong pakialam dyan. Ayoko na. Bigyan mo ako ng alak.
Hindi pa ako nakakapagtrabaho. Di ba sinabi ko naman sa'yo, nakagagaling ko lang sa sakit?
Sakit-sakit. Puro na sakit. Gusto ko alak. Alak! Bigyan mo ako.
Anak, wala pa nga tayong pambayad sa kuryente at tubig. Sinisingil na ako pati yung upa dito sa bahay.
Eh di manghiram ka. Manghiram ka ng pang-alak ko dun. Ayan na. Pangit ng nanay ko.
Anak, alam mo, paano kung ikaw na lang kaya magtrabaho para may meron kang pambisyo? Para may pambili ka ng alak na sinasabi mo.
Ayoko. Ayoko magtrabaho. Problema nyo na yan. Ako yung panganay dito. Kaya ako dapat masusunod.
Yun na nga anak eh, ikaw ang panganay. Dapat, tinutulungan mo ako sa pagtataguyod ng pamilyang ito. Lalo na yung kapatid mo nag-aaral pa.
Wala akong pakialam dyan.
Tapos ikaw, magiging pabigat ka lang sa buhay natin.
Tulong, tulong. Ayoko ng tulong. Pera. Bigyan mo ako ng pera.
Kuya, ano ba yung naririnig ko, ma?
Anak, wala.
Huwag kang makialam dito. Sisipain ko yung pamumukha mo ngayon.
Kuya, tama na yung inom na yan. Tingnan mo yung pinag-iisip mo. Sarili mong kapatid, sisipain mo. Sampalin kaya kita. Para matauhan ka, ano?
Eh, di sampalin mo.
Kapal talaga nito ni Kuya, ma. Tigilan mo na nga yan.
Huwag mo akong pigilan.
Ano, gu- gumising ka. Oh.
Tarantado ka palang babae ka.
Ah! Ah, ba? Ang kapal ng mukha mo, Kuya! Wala ka nang galang sa nanay natin! Ma, ano ba yung anak mo?
Alam mo kayong dalawa, tumigil nga kayo. Napakababastos ninyo ah, sa harapan ko pa, nag-aaway kayo. Anong klase kayong mga anak?
Ang baho mo na! Ang baho mo na, Kuya! Tingnan mo, alak na!
Hingi lang ako ng pera. Tapos, ganyan ang pinagsasabi niyo. Kukuripot niyo naman. Kukuripot.
Ma!
Kainis.
Sige na, umalis ka na, matulog ka na doon para mahimasmasan ka, uminom ka ng kape.
Di pa ako tapos eh. Pasin ko yung mukha mo.
Anong klase?
Mm, grabe naman yan si Kuya, ma.
Anong klase yung kapatid mo na yon?
Puro na lang alak yung iniintindi niya.
Nalululong. Nalululong na sa bisyo ah.
Basic yung kuya na yan.
Sige na anak, hayaan mo na siya.
Tara na, ma.
Sarap talaga ng alak.
Oo, kuya, ano na naman yan? Alak na naman?
Ikaw na naman. Ikaw, kakainis ka eh. Piling-piling ka successful pero umuwi ka naman sa barong-barong natin.
Bakit? Para sa akin lang ba yung ginagawa ko? Di ba para sa atin?
Sumasagot ka pa.
Ah!
Sabi ko, Hoy!
Ah!
Sumusobra ka na eh! Iba na tama ng alak sa'yo eh!
Sino ka ba? Pukpukin kita nito.
Sige, subukan mo! Kapal na mukha mo! Ay, napapala ng kakainom mo eh!
Ah, sir. Sino po dito si Mister Van?
Wala kayong pakialam.
Sir, siya po!
Nga pala, sir. May dala po akong warrant.
Anong warrant? Wala yan. Wala akong pakialam sa warrant-warrant na yan.
Nga pala, sir. Sinampahan po kayo ng kaso.
Wala akong pakialam dyan sa kaso-kaso na yan. At saka, umalis kayo dito.
Tara na, sir.
Umalis.
Sumama na po kayo. May mga magulang po nagreklamo sa inyo kasi.
Tawan mo ako.
Tara na po!
Ah, Ann, okay ka lang? Hayaan mo na yun. Iba kasi tama ng alak sa katawan nun, tsaka sa ulo nun eh. Ah, mas mabuti pa, tara na. Delikado dito. Ann, okay lang yan, huwag ka nang umiyak.
Kasi, Jeboy, hindi ko alam yung gagawin ko dun kay kuya. Ginagawa ko naman para umisenso kami pero dahil sa kanya hindi talaga eh. Lalo kami bumababa eh.
Ann, tama lang na hinuli yung kuya mo. Hindi siya matututo sa buhay hanggat nandyan kayo sa tabi niya. Eh, tignan mo. Umaasa lang sa inyo. Tapos puro inom bisyo lang ginagawa niya.
Buti na lang talaga nahuli na yun si kuya. Hindi ko na talaga alam gagawin ko na dito pa yun.
Napalaan, naalala ko lang.
Mm.
Di ba, marunong magluto si tita?
Ah, oo. Bakit?
May naisip kasi yung idea eh.
Ano yun?
Gusto nyo, tulungan ko kayo.
Seryoso ka ba dyan?
Hindi, hindi. Nagjo-joke lang ako.
Ito naman si Jeboy.
Malamang, seryoso usapan natin, di ba? Tsaka, akong bahala sa, sa gastusin. Wala kayong gagastusin kahit piso.
Promise?
Ayaw mo ata eh.
Siyempre, sinishare ko lang. Mamaya, di ba? May gastusin kami. Alam mo naman, hirap kami sa pera eh.
Ano ka ba naman? Ano kala mo sa akin lagi nagbibiro?
<laughs> Malay mo, di ba? <laughs>
Anyway, umorder na tayo.
Hmm.
Gutom na ako eh.
Ako din. Dami nangyari ngayon.
Waiter! Kamusta kaya si tita? Nakapagluto na kaya siya?
Sana nga tapos na eh. Nagugutom na ako eh.
Uy, kamusta?
Oh, kuya!
Sarap talaga sa bahay.
Anong ginagawa mo naman dito? Ang kapal naman ng mukha mo.
Bahay ko to, di ba? Kalaya na ako, oh. At isa pa, pera. Kapatid kita, kaya responsibilidad mo akong bigyan ng pera.
Ang kapal talaga ng mukha mo, kuya. Pupunta ka rito pagkatapos ng lahat ng ginawa mo?
Lahat ng ginawa ko. Eh, pinakukulong niyo ako eh, kaya nakakapagod dun sa kulong.
Tama lang sa iyon. Di ka matututo kung hindi ka huliin eh. Sa bagay, di ka pa rin natuto. Tingnan mo, kakalaya mo lang, pera agad habol mo.
Ba't ka sabat ng sabat? Si Ann yung kinakausap ko, hindi ikaw.
Kuya, bumalik ka lang para doon sa pera?
Ah, pera talaga.
Pera na naman?
Oo, gusto kong uminom, magwaldas. Tsaka, saan ba si nanay?
Hoy, gusto mong pera, di ba?
Oo.
Magtrabaho ka. Hindi yung aasa ka sa amin.
Oo nga, kuya. Wala ka bang mga paa?
Wala ka na nga na itulong, puro pera pa nasa isip mo. Bisyo pa rin.
Anong pakialam niyo ha, dalawa? Pera, bilis.
Siyempre, pera namin yung hinihingi mo. May pakialam kami kasi kami naghirap nun eh.
Kapatid mo ko, Ann. Kaya, bigyan mo ko ng pera, bilis.
Matagal na kita kinalimutan, kuya. Wala na akong kuya.
Tsaka, hoy, kung di ka titigil, tatamaan ka na naman sa akin. Pwede ba umalis ka na?
Hanapin ko na lang si nanay, mga wala kayong kwenta. Leche.
Wala ka rin kwenta. Visit ko.
Yung kuya mo, nakalaya na lahat-lahat, di pa rin nagbabago, no?
Kapal talaga ng mukhang ng lalaking yun. Pumunta-punta pa dito.
Tara, punta muna natin si tita. Baka tapos na siya eh.
Tara.
Good afternoon po.
Ay, tita! Upo, upo, upo ka po.
Ay, salamat po.
Ah, tita, buti naman nakarating kayo. Ah, pala, may good news po ako sa inyo.
Ready ka na ba ba?
<laughs> Kinakabahan na nga po ako eh.
Kalma lang, ma.
Ah, tita. Kayo na po pala yung magiging official supplier namin sa tatlong branch ng restaurant ko.
Wow.
Tsaka sinisigurado ko sa'yo na magiging milyonaryo ka, tita.
Talaga po, <laughs> talaga po, sir.
Siyempre naman, tita, deserve mo naman lahat ng to eh.
Ngayon, lahat ng pagod, sakripisyo at gutom ay napawi na. Dahil sa wakas, may nagtiwala na rin sa akin.
Wow. Wala naman umiyak. Ano ba yan?
Siyempre naman, tita, basta galingan mo lang ha, tsaka deserve mo naman yan eh.
Dadamay kami eh.
Aan, tulungan mo si tita ha.
Oo naman, papaluguin namin yan. <laughs>
Pag yan, nalaman kong pinapahirapan mo.
Ma, An, tulungan niyo naman ako. Wala na akong pera at wala na akong malapitan pa. Walang wala na ako eh. Pasensya na kayo.
Alam mo na, Ban, kaya ka naman namin tulungan. Pero sana, unahin mong tulungan ang sarili mo. Kasi, baliwala yung pagtulong namin kung hindi mo kayang tulungan ang sarili mo.
Oo nga, kuya. Alam mo namang may parte ka pa rin sa buhay namin eh. Pero, ngayon, unahin mo muna yung sarili mo, ha?
Sige po. Magsisimula po ako. Sa tulungan niyo ako ah.
Mm.
Oo naman. Pamilya pa rin naman tayo eh. Kahit nalihis ka ng landas, may pamilya ka pa rin uuwian.
Pero Ban, ito tandaan mo. Isang beses pa na magloko ka, pinapangako ko, hindi ka na namin tutulungan kahit kailan.
Sige po. Makakaasa po kayo. Salamat po. Salamat sa inyo, ma.
Mag-ingat ka lagi, anak. Mahalin mo ang sarili mo. Kasi ikaw lang. Ikaw lang ang magmamahal niya, walang iba.
Opo, ma.
Mas mabuti pa, magbihis ka muna. Tapos, treat ko kayo. Kain tayo sa labas. Kasi nangangamoy ka eh.
<laughs> Oo nga, kuya.
Sige. Siya, mauna muna ako sa C R, ha?
Eh, Hindi ka na may susunod sa'yo.
<laughs>
Ay,
Ay, naku.
salamat naman at nagbago ng kapatid mo.
Kaya nga, ma.
Sana tuloy-tuloy na yon.
Sana nga po.
Sana nga po.